Magandang gabi, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Nanawagan si Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Brawner Junior sa Kongreso na suportahan ang modernisasyon ng A F P. Sa isang panayam, binigyang diin ni Brawner ang kahalagahan ng pagpapalakas at pagsasamoderno ng sandatahan sa gitna ng lumalalang tensyon sa West Philippine Sea. Kabilang sa mga kailangan ng A F P ay karagdagang barko at jet fighter para sa pagbabantay ng ating teritoryo. Sinabi ni Brawner na hindi magagamit na dahilan ng mga panggigipit ng China sa mga barko ng Pilipinas para i-invoke nito ang Mutual Defense Treaty sa Estados Unidos. Aniya, kakailanganin nito kapag sinadyang salakayin ang mga barko o teritoryo ng bansa. Sa ilalim ng Mutual Defense Treaty, susuportahan ng Pilipinas at Estados Unidos ang isa't isa sakaling isa sa kanila ay atakihin ng puwersang panlabas. Sinabi ito ni Brawner bilang tugon sa pagharang at pagbangga ng Coast Guard at militia ng China sa dalawang sasakyang pandagat ng Pilipinas sa Ayungin Shoal. Parehong naghain ang Pilipinas at China ng diplomatic protest dahil sa insidente. Nananatiling ligtas ang isandaan at tatlumpu't anim na Pilipinong naipit sa bakbakan ng Israel at Hamas sa Gaza. Ayon kay Philippine Ambassador to Jordan Wilfredo Santos, stranded pa rin sa Gaza ang naturang mga Pinoy habang hinihintay ang pagbubukas ng Rafah border crossing kung saan tatawid ang mga evacuee. Bago ito, binuksan na ang border sa pagitan ng Egypt at Gaza para sa pagpapaabot ng tulong sa mga apektado ng digmaan. Sa ngayon, iniinda ng mga Pinoy sa Gaza ang kakulangan sa pagkain at inumin tubig. Pero ayon kay Santos, nagtutulungan at nagbabahagi na ng gamit at supply ang mga Pilipino doon. Iniutos ng gobyerno ng Pilipinas ang mandatory evacuation sa Gaza matapos itaas doon ang Alert Level four. Sa kabila nito, sinabi ni Santos na hindi pa tiyak kung lilikas mula sa Gaza ang lahat ng Pinoy doon, lalo na ang mga nag-asawa ng Palestinian at hindi makaalis sa lugar. Sa ibang balita, nilinaw ng Metropolitan Manila Development Authority o M M D A na mananatili ang number coding scheme mula alas siyete ng umaga hanggang alas diyes ng umaga at alas singko ng hapon hanggang alas otso ng gabi. Ang paglilinaw ay bunsod ng kumakalat na balita na palalawigin umano ang number coding scheme mula alas siyete ng umaga hanggang alas siyete ng gabi. Bukod dito, may lumalabas din umano na aprobado na raw ng Metro Manila Council ang naturang coding scheme at nakatakdang ipatupad sa ilang lugar sa Metro Manila. Paglilinaw ng M M D A, walang katotohanan ang nasabing mga balita at agad na nirepost ang umiiral na number coding scheme. Anila, parehas pa rin ang ipatutupad na number coding scheme at ito pa rin ang susundin. Gayunpaman, ang number coding scheme sa Makati City ay mula alas siyete ng umaga hanggang alas siyete ng gabi at wala itong window hours. Suspendido naman ang expanded number coding scheme sa mga special non-working holiday sa October thirty, November one at November two.
Pinasaya ng kauna-unahang Grand Pyro Musical Show ang mga residente ng Marawi bilang bahagi ng paggunita ng anibersaryo ng liberasyon ng lungsod. Ang detalye mula kay Johaira Didato ng P I A Lanao del Sur.
Isang kamangha-mangha at makulay na fireworks display na sinabayan ng masisiglang musika ang nagpahanga sa daang-daang mga residente ng Marawi City. Ito ay matapos pinailaw ng Grand Pyro Musical Show na isinagawa sa Sarimanok Sports Stadium sa most affected area ang madilim na kalangitan ng lungsod sa loob ng dalawampu't dalawang minuto kahit pa man bumuhos ang ulan. Pinangunahan ito ng City Schools Division of Marawi o C S D M, katuwang ang Task Force Bangon Marawi at lokal na pamahalaan sa tulong na rin ng Japanese philanthropist na si Kenji Mori na nagbigay ng sampung milyong piso. Ayon kay C S D M Superintendent Doctor Ana Zenaida Unti Alonto, ito ay para magbigay kaligayahan sa mga mag-aaral. May ilang grupo ang salungat sa pagsasagawa ng nasabing okasyon, pero pinaliwanag ni Alonto kahit paman itinuloy ang fireworks display, hindi ito nangangahulugang hindi na sila nakikisimpatya sa mga kapatid na Muslim na naiipit ngayon sa giyera. Anya, nakakasana ang kanilang preparasyon ilang buwan na ang nakaraan sapagkat ito rin ay parte ng paggunita ng anibersaryo ng liberasyon ng lungsod. Dagdag pa ni Alonto, nais lang din nilang ipakita sa lahat na ang kanilang lungsod ay maaari nang tumanggap ng mga turista, nakikipagtulungan sa mga partner at nananatiling mapayapa.
Hindi po ibig sabihin nun na magkakaroon tayo ng konting programa, eh hindi na natin nararamdaman ang sakit na nararamdaman ng ating mga Palestinian brothers. This is only one way of showing also the resiliency of the Maranao people that we have withstood and we have stand against the terrorism that plagued our place twenty seventeen.
Samantala, tiniyak ni Mayor Majul Gandamra na walang pondo ng gobyerno ang nasayang sa nasabing aktibidad.
We would like to thank uh, Sir uh, Kenji Mori for this uh, uh, rare or uh, once-in-a-lifetime opportunity for all of us here in Marawi City to witness the Grand Pyro Musical Display. Siya ang nagbigay, nag-donate itong Pyro Musical Display. Wala hong nasayang na pera ng ating gobyerno.
Bago pa man ang fireworks display, nagkaroon din ng Government Services Caravan at pagtanghal ng iba't ibang pangkultural na presentasyon. Para sa P N A Headlines, ito si Johaira Didato ng P I A Lanao del Sur.
At yan ang pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X o dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Animnapu't dalawang araw na lamang po, Pasko na. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas. Ako po si Benj Bondoc. Magandang gabi.